Guys, magandang magandang umaga po. Mega mega love shoutout po. So ngayon guys, ito, ah, uh, papasok naman tayo guys. Ayun, naiwanan yung bahay, walang tao. <clears throat> So ngayon guys, balik trabaho naman tayo. <clears throat> Ah, bago tayo pumasok guys, ay bibili muna tayo ng kape. <clears throat> Dahil yung kape na yun guys ay napaka masustansyang kape, masarap kahit walang asukal. Yung kape na yun guys, pag uh, pagka ininom mo yung kape guys na wala pang laman ng tiyan mo guys, ay mabilis ang dumumi at naitatapon niya yung mga toxic na kinakain natin kinakain. Pasok na naman. Medyo pagka ganitong araw, minsan malakas pa yung trabaho. Pinakamalakas na araw namin ay Sunday kasi walang mga pasok ng mga tao. Kumbaga holiday. Let me take you far away, a holiday. <clears throat> Pasok na.
Te, pagbilan nga po, te. Ay, kuya. Isa lang po muna, kuya.
Yan.
Isa lang po muna. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, kape.
Nabidyo, nabidyo mo pa.
Ah, uh, ano po?
Nabidyo mo pa. Video mo pa.
Opo. Para sumikat yung, lalong sumikat yung D X N, kuya. Kahit na wala kayong commercial sa television, di ba? Napakalakas ng D X N. So, yun yun, guys. Ah, uh, ang D X N po, guys, ay bagamat guys ay wala tong ano, walang uh, advertise sa mga stream media o sa anumang ahensya ng national television, guys. Ang D X N, guys, pag nasubukan ninyo, guys, ah, uh, ipopromote ko na rin. Kan. <laughs> Ay napakasustansya, guys.
Yan, Diyos na lang.
Opo, isa lang po. Mamayang hapon naman po yung isa, kuya. Ay napakasustansya. Ano po kaya mga beneficiary ng D X N?
Ah?
Anong beneficiary po ng kapeng D X N po? Anong may dulot sa kalusugan ng tao? So guys, hindi pa masagot ng tindero, guys. Ah, pero guys, ang totoo niyan, ano po?
Pero ano niya,
Ah, ito. Wala namang sulat, kuya eh.
wala nga eh.
So, twenty-five ang isa niya. Ayan. Diba? Pero guys, ah, kapag ako nagti-take ng ganitong
Ilang mga nasyon niya ito kuya.
ganitong kape, guys, ay bukod sa yung parang matagal ka magutom, kahit hindi ka nag-almusal, basta nakainom ka ng D X N, guys. Itong kape na to, guys, ay napakasarap. Malinamnam. Uh, sa, sa, sa umpisang pag-inom mo, guys, hindi ka masyadong napapaitan ka pa. Pero guys, ang totoo niyan, habang tumatagal pag umiinom ka nito, guys, ay napakasarap. Malinamnam, malinamnam na malinamnam, guys. Tapos, uh, parang hindi ka nagugutom, tapos, tapos madalis, ma, ma, mabilis kang ano, uh, makadumi.
Cleansing coffee to eh.
Kaya ito lagi, guys, ang iniinom ko, guys, eh, D X N, guys, eh.
Parang cleansing coffee.
Para ano po?
Cleansing coffee.
Ah, cleansing coffee. twenty, five, ten, fifteen.
twenty. twenty-five. Ayan kuya, twenty-five.
Ah, maganda, pero maganda sa katawan mo yan dito, no?
Opo, totoo yung sinasabi ng ating tindero guys.
Yan.
Maganda sa katawan. Ito nga guys, ang ganda ng katawan ko guys, oh. <laughs> Malusog na malusog na ako guys. Opo. Oo. Mamaya guys, titimplahin ko na to guys. Alam nyo, alam nyo ba guys, sa maghapon kong pagpapagal, tapos kapag ka nakainom po ako ng kapeng D X N guys, ay hindi ako mada-, hindi ako mabilis ma-, mapagod. Hindi ako mabilis hingalin. Saka guys, hindi siya nakaka, ano, hindi siya, yung tulad ng ibang kape guys na three in one guys. Minsan kapag nakainom ka nun, ay hindi ka makaka, ano, hindi ka makakatulog. Ito guys, parang normal lang makakatulog ka. Kung gusto mong na magpaantok, aantokin ka. So ayun guys, uh, mag-open na tayo ng shop.
Oh.
Hi guys, Boss Vlog.
Kay Boss Vlog.
Huwag naman Boss Vlog, vlog lang, nagvo-vlog lang.
Ah, Boss Alejandro pala. Boss Alejandro.
Meron Boss Alejandro.
Nakuha na nawala yung nawala yung Alejandro eh.
Ha?
Boss Alejandro A T V.
Oo, kasi ang haba kasi. Pero sa ano ko, sa sa sa, sa F B, yung Alejandro kasi eh, kasi kilala na rin naman ako dun sa ano eh, mga friends, mga friends lang naman dun.
Diyan sa
Sa Y T at saka sa sa TokTik. Oh. Kay Boss Alejandro kasi ang hirap, ang haba, ang hirap tandaan eh.
Boss Alejandro T V.
Oo, Alejandro T V. So ayun guys, followers ko yan guys eh. Yan si Boss Gary Estolonio from Bicol University, Sorsogon. Taga, taga Sorsogon po yan, kababayan ng tatay ko yan. Ang mga Bicolanong mga Uragon.
Ay ka?
Naku, parang wala na yata yung susi ko guys eh.
Oh, Aliterio, mamanibalang na oh.
So ayun guys, buti na lang andito yung susi ko. So ayun guys, mag-open tayo guys. So hanggang dito na lamang po ang video na to guys. Maraming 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 salamat po sa inyo. So guys, uh, ako po ay nakikiusap po sa inyo na sa mga bago pa lang po sa aking channel, ay welcome po, welcome po kayo sa aking channel. At kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe, subscribe ay <clears throat> huwag niyo po sana kakalimutan mag-like, share and subscribe. Maraming maraming salamat po. Bye bye po. Mag-ingat po kayo lahat. Guys, guys, ito yung tanim kong ano, suha. Malaki na siya. Yan, sa harap lang ng aking bahay yan guys. Tapos yung aking malunggay, ayun guys, oh. Ah, malapit nang maabot yung bubong ko.
Mamimili po dyan kaysa naman po sa pupunta pa kayo doon sa ano, sa malayong malayo sa Kiko, sa Kiko Market guys. Ay dito na lang kayo guys, oh. Mura na, mataba pa, at saka siguradong baboy. Ha, di ba? Kaya lang guys, hindi ako. Ay grabe guys, medyo mura-mura pa yung baboy dito guys, oh. Ah, laman three hundred eighty.
four thirty-six. four thirty-five na lang.
Yung laman guys, three hundred eighty guys.
four thirty-six.
Sa iba ano to?
four thirty.
Ah,
three hundred. four thirty. four thirty.
ayun, atay.
Para may discount yan agad.
three hundred thirty lang, napakamura guys. Meron pang garapata guys. Ay, garapata pata.
Okay, paano?
Ayan guys.
Paano ah?
Pork chop three hundred ninety.
Si ano, si ano.
Ayan oh. Buto-buto. Ayan guys.
Meron.
Ah, three hundred twenty.
Marunong ka ba mag-chat?
Mura-mura pa guys kung kung sasadyain, kung sasadyain mo guys sa palengke guys, sa market. Ayan. Bata mukhang bata pa tong baba, bata pa tong baboy, no? Ha? Magka, ha?
three months. Three months.
three months? Biruin mo three months ganyan nakalaki. Wala, grabe guys.